Guys, magandang hapon ulit. At ayan, tambay ulit sa park. Dahil wala, dahil wala na naman overtime. Ayan. Inom tayo ng gatas. At wala na naman O T. Bali, Huwebes na ngayon. Bukas Biyernes na. Tapos Sabado, day off na naman, day off na naman. At share ko lang guys kung anong nagustuhan ko sa company namin. Bali, ang unang nagustuhan ko guys is yung dorm. Sa ibang vlog ko nakwento ko na to na yung dorm namin libre. Bali, wala kaming binabayaran kuryente, tubig, at wala din curfew. Yung iba namin kasama, pe-, pwede silang magbahay sa labas, pwede silang tumira sa labas, kahit di sila umuwi ng dorm. Pero dati may curfew sa amin, bawal kang matulog sa labas, tapos dapat alas nuwebe nasa dorm ka na. Tapos tinanggal yon. Bali lumuwag siya. At sa company naman, ang nagustuhan ko doon is yung mga gagamitin mo, halimbawa safety shoes, uniform, yung harness, mga basta yung mga gamit mo sa trabaho is hindi nila pinapabayad, walang bayad. Kumbaga libre siya. Pag halimbawa yung safety shoes mo malapit nang masira, mag, mag-report ka lang sa kanila tapos i-issue kanila ng bagong safety shoes. Halimbawa, bago pa lang siya tapos bigla siyang masira siya agad. I-report mo lang sa kanila tapos i-issue kanila ng bago. Kumbaga walang bayad yung mga gamit namin, mga binibigay nila. <clears throat> Hindi katulad sa ibang company, yung nilipatan ko dati, binaya-, binayaran ko lahat ng gagamitin ko. Yung, yung mga binigay nilang gamit sa company, pati yung sa dorm, bali may bayad. Babayaran mo yung pagsahod. Dito, mula pagdating mo, gagamit, gamit mo sa bed, gamit mo sa company, walang bayad. Yun ang nagustuhan ko sa company namin. At yun nga, maluwag siya. Tapos, pwedeng magluto, kahit anong gusto mong lutuin. Sa ibang dorm kasi bawal magluto eh. Uh, bili lang ng bili. Yung iba, may kantin. Sa amin kasi yun, pwede kang magluto. Yun ang kagandahan sa dorm namin. Kahit maliit lang siya, pwede kang magluto. At sa ibang video vlog, i-dorm tour ko kayo doon kahit medyo maliit lang ang dorm namin. Para makita niyo yung dorm namin, kung paano yung setup namin doon sa loob, kung ilan kami sa kwarto. Sa ibang video vlog yun guys. Siyempre, depende pa rin yan sa company, magkakaiba yan. Sa amin kasi ganun yung ano nila sa amin. Talagang hindi naman sa pagyayabang siyempre.
At ewan ko na sa ibang bakalan ah, hindi ko alam, hindi ko sure kung ganun din yung ano nila. Kung may bayad ba o wala yung mga gamit nila sa company o yung dorm nila. Kasi pag yung dorm mo may bayad, kaya sabihin natin one K, malaki na rin yun. Pagka libre siya, mas okay, di ba? At yung sa dorm naman guys, kasi yung, yun nga, yung dating nilipatan ko kasi may bayad siya, bali four five. Kasama na yung pagkain, bali one five yung dorm, tapos three thousand sa pagkain. Bali yung pagkain, sa kantin ka kukuha at one month yun. Doon ka lagi kukuha sa kantin. Sa amin kasi wala kaming kantin, kaya kanya-kanyang bili. Pupunta kami ng palengke, bibili kami ng lulutuan namin. Uh, umaga makakain mo yung gusto mo. Kaya mas okay talaga yung pwedeng magluto. Sa iba talaga bawal, bawal talaga magluto. Yung nilipat ako, bawal talaga magluto doon. May kantin talaga kami doon. Yung nilipat akong company dati bago ako bumalik ulit dito sa company ko. At sana nagustuhan niyo na share ko guys. Ano ba yan guys, sa susunod na video vlog na lang ulit. Kita-kits ulit tayo. At ingat lagi. God bless.